I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kaliwa't kanan na nga ngayon sa social media ang bawat post patungkol sa ating Donny Pangilinan na meron nga raw itong non-showbiz girlfriend. Pero ito nga guys ang sagot ni Ate Ella patungkol dito. Na alam naman natin na sobrang close nga ni Ate Ella kay Belle Mariano. Narito nga guys ang sabi dito, Donny Pangilinan's non-showbiz girlfriend. At ayon nga dito kay Burns, sino na naman yan? Na sinagot nga ni Ate Ella ng "Please leave my in-laws who are private people out of your nonsense chismis." Dahil wala nga katotohanan na merong non-showbiz girlfriend itong ating Donny Pangilinan. Na alam naman natin na nag-iisa nga lang sa puso niya itong ating Belle Mariano. At grabe nga rin ang boto o pagboto nga ng pamilya ni Donny sa ating Belle na sobrang close nga rin talaga nila. Kaya naman sobrang saya nga nila kapag nakikita nga magsama ito ang ating Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.